May sobrang laking punso, no? Madami. Diba? Ito yung uh, tapos sa uh, yan guys. Natapakan ko yung uh, tignan nyo guys. Parang kiramdam mo. Guys, oh. Kita nakikita nyo guys, sobrang lawak guys, sobrang laki ng baliti. So magandang araw po sa inyong lahat. Ako pala si Weng Creepy Adventure. Uh, sa mga silent viewers natin dyan, no, magandang araw po. Lalo na sa mga solid supporters natin dyan, magandang araw po. So ito naman yung uh, abandonadong simbahan guys, no. Binalikan ko po ito isa dahil uh, kasama ko si Idol Jenny Creepy T V at saka si uh, Jasper Gus T V, no. So ako lang yung nag-iisa ngayon. So binalikan natin kasi sabi ng mga residente dito, dami daw uh, ito sa mismong harapan dito, ang daming may disgrasya, no. So ayan. So huwag natin patagalin pa. Pasukin na natin to guys. So ayan guys, no. So natin guys. So ayan guys, uh, pasukin na natin. Dito tayo dadaan, no. Kasi <clears throat> so ayan guys. Pag ramdam mo talaga pag dito ka pa sa labas, no, kaiba yung nararamdaman mo. So ayan guys. <clears throat> Tabi-tabi po. So ayan guys, yung nakaraang punta natin dito, may sobrang laking punso guys. May punso dito. Sobrang laki. So ayan guys, no? Sobrang luma na simbahan na to guys. So puntahan natin muna yung baliti doon guys, no. So, So yun guys, so nakita niyo ba yung simbahan guys? So, sobrang laki, no? So ayan. Sobrang laki ng uh, baliti guys. So natin ito. <clears throat> Tandahan lang tayo guys, baka matuklaw tayong ahas dito. Oh, sobrang lawak sukal dito guys. So yan guys, nakita niyo ba yan guys? So sobrang uh, laki na baliti dito guys. Ang taas. Sobrang laki. So usapan sa mga tao dito o residente, ang dami daw na nadisgrasya. So yan sa harapan pala ng ano, sa dito sa pali na to guys, no? Ang daming uh, disgrasya sa motorsiklo at mga sasakyan. So ayun. So, so sobrang lawak guys. Sobrang laki ng baliti guys. So no, sobrang dito guys, sobrang lawak, baka may ahas dito, patay tayo. So sabi daw ng mga simbahan na to guys. Hmm. Sabi daw mga nagsisimba dito, so, pinabayaan na tong simbahan na to guys kasi dami daw uh, nasaniban dito, no? Nasa dami dito. So ayan na. Yes. <clears throat> So yung nakaraan guys, no? Dito tayo nag ano, uh, yun, dito tayo nag kasi hindi natin naasahan ng pangyayari. So si Idol Jasper dito nag ano, dito siya nag uh, naglagay ng camera at saka si Idol uh, Genie Creepy T V siya naman siya naglagay, tapos ako naman diyan, di ba? So so naalala niyo ba guys na andito nung uh, pagpunta natin dito? So dito yung uh, yung nagluto lang yung uh, takuri yung gumalaw guys. Pati na rin yung uh, tubig natin. So ito, dito pa talaga, no? So dito, yan. Yan guys, oh. Diba? Ito yung uh, tapos uh, biglang na uh, gumalaw, no? So yan guys.
Sobrang laki ng simbahan ito guys. Ramdam mo talagang uh, nakakakilabot ng ramdam dito. <clears throat> Yes. So hindi natin na ano guys kasi guys. So yan, no? So ramdam mo talagang uh, ramdam mo talagang kakaiba talagang naramdaman mo pag uh, ganitong guys, ramdam mo araw na araw guys, pero ramdam mo talaga yung kaba. Tsaka yung uh, hindi mo mapaliwanag yung pakiramdam mo, no? So yun guys, sobrang laki ng baliti guys, oh. Pasensya guys ha, kasi dami kasing uh, mga sasakyan uh, ano dito. Yes. Ito dito. So ayun guys, no? Dito, sung, sung last namin na video dito guys. So dito ako na natuklaw ng ahas guys, oh. Dito, dito banda yun guys. Natapakan ko yung ahas guys, tapos akala ko uh, hindi ko ma mabubuhay pa ako. Si pangalawa, buti nandyan si nandyan si Jasper at saka si Jenny Creepy T V guys, no? Si na ano ko nila, natulungan nila ako. So yan, dito yan guys, oh. Dito yun ng ahas guys. Buti na lang uh, dala po ako sa tambalan. Oh, oh. <clears throat> Buti na lang na uh, ano tayo. Yes. Oh. Ano dito guys. Asukal. Mm. Ramdam mo talagang kakaibang naramdaman. Ramdam mo talagang simbahan na to guys. So ito na simbahan guys, uh, pinag ano na to? Pinabayaan nila na simbahan na to guys kasi pag pag may magsimba daw dito, uh, may masaniban daw. Tapos so, So yun guys, yung punso dito guys. Ayan guys. Sobrang laki ng punso guys, no? <clears throat> Ikutin natin sa likod guys. Dito. So, ikutin natin. Ayan. Grabe talagang simbahan na to guys. Sobrang uh, nineteen sixty, ah, nineteen ninety-one daw ito. Oh, sobrang laki guys. Oh. So, pag tingnan mo dito, sobrang laki. So, ayun guys. Oh. Pag tingnan mo dito sa labas, sobrang laki guys. No? Pero pagka dito, so, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. So, so ito dito natin makikita yung baliti guys. Sobrang laki guys na. Oh, ayan guys. Hmm? Oh. Sobrang laki ulit yun guys. Oh, kita niyo ba yun guys ang baliti guys? Sobrang laki niya. So, guys, sobrang laki ng uh, simbahan na to. Guys. So, usapan sa mga residente dito guys, ang dami dong uh, disgrasya dito. Sa mismong harapan sa simbahan na to guys. Dami dong uh, disgrasya. So, ayan. Sobrang nakatakot pala. Ramdam mo talaga kahit araw. Parang kakaiba yung uh, pakiramdam mo guys. Hmm? Tingnan nyo guys. Ang tumitindig yung balahibo ko. <clears throat> Ang dami pala guys. So, ang dami palang usok dito guys. Uh, nakikita nyo man dito sa ano no, sa labas, uh, parang buti na lang yung karaan dito no. Sobrang lang lawak guys. Uh, di man tayo na ano dyan no. Sobrang laki. So guys, guys. Tingnan niyo guys no. Sobrang lawak ng uh, bayan dito. Yan. Pag makita mo dito sa labas, sobrang laki guys. No? Ramdam mo talagang uh, ano, <clears throat> ano guys, sobrang laki ng uh, baliti guys. Taas. Yung taas kita niyo guys. Yan. Hmm. Hmm. So yun guys. So guys, balik tayo dito guys. Oh. Lapit lang sa kalsada to guys. Ano nakita ko? <clears throat> So yan guys. Oh. Sobrang ano lagi talagang lawak ng dito. So yun guys, dito tayo na uh, pasukan ng ahas no. Buti na lang no, natuklaw tayo ng ahas guys no. Buti na lang nabuhay pa tayo. Sus, nako, kung wala na tayong buhay, impas. Hindi na tayo makablog. <clears throat> Yes. Sobrang uh, banal na simbahan na to. Sobrang karaan na guys. Oh. Sa nakaluma na simbahan na to. nineteen ninety-one. Oh, ang ano dito. Ang simbahan na to. Hmm. Hmm, guys. Siguro talagang naka ano ito.
Ramdam mo talaga ang uh, kaiba pag, pag nandito ka pa sa labas guys, uh, naramdaman mo talaga ang uh, pakiramdam mo. Araw na araw guys, no? Pero iba na yung naramdaman mo guys. Sobrang laki ng uh, ano guys, no? Ayan, kita, kita nyo guys, ang lawak guys, sobrang laki ng baliti. Ito natin makikita ang ano guys. Now, ito maklaro dyan. <clears throat> So yan guys, tingnan na. Guys, palabas na tayo guys. Ayan guys, no? So yan guys, no, hanggang dito na lang tayo. So magandang araw po sa inyong lahat at God bless.